Dito na naman po tayo sa frequently asked questions ng ating followers. Pero bago po yon, shoutout po muna kay Osbert Geronimo Alcantara, kay Ricky Avisado ng Bangued Abra, at kay Alma Cariaga ng Arizona, Midsayap, Cotabato. Ang question po ay galing sa isang follower na hindi ko mabasa ang kanyang pangalan. Pwede po ba daw magdagdag ng restriction code C kahit non-prof ang lisensya? First and foremost, ang code C po ay patungkol sa heavy commercial vehicles. Kapag po commercial vehicles, it comes to follow na dapat po ay professional po ang ating lisensya. Na pag non-professional po yung lisensya natin, dapat po mag-change class po muna tayo. Pangalawa po, siguraduhin po natin na tayo po ay may code B, B1 at B2. Dahil ang B2 po ay prerequisite ng code C. Ano ba ang B2? Ang B2 ay for light commercial vehicles, which is the first step para tayo ay makapag-apply for heavy commercial vehicles na sinasabi natin, which is code C. So sa madaling sagot, hindi po tayo pwede magdagdag ng code C kung non-professional pa po ang ating lisensya.